Hello guys! Andito na naman ako ngayon para mag-share ako sa inyo guys ha. Bale, ang isi-share ko ngayon sa inyo guys, ito guys ay orasyon. Orasyon pamproteksyon. Yan guys ha, orasyon pamproteksyon. Kumbaga ito guys, ang orasyon na to guys ay magagamit nyo sa kagipitan. Kapag oras ng kagipitan, yung bang nanganganib ang buhay nyo. Yun guys, kumbaga kailangan natin ng tulong or saklolo. Yan guys, ha, yan. I-share ko sa inyo kung paano gamitin ito at ano ang orasyon na to. Ang orasyon na to guys ay ilalagay ko lang sa description. Pindutin nyo lang guys yung title, lalabas yan sa baba sa description. Yan lang guys. Tapos ngayon guys, ito guys ay kunyari lang, kayo ay kumbaga nasa panganib ang buhay mo ha. Minsan kasi guys may mga may mga tao guys na nanganganib yung buhay. Yan guys, kumbaga nanganganib, kumbaga para bang kailangan mo ng tulong or saklolo. Halimbawa na lang, alam mong may hold upan or mahu-hold up na kayo. Yan guys, ang orasyon na to guys ay pwede mong banggitin. Or sa mga, kahit na anong ano yan guys, sa mga panganib. Halimbawa, kunyari lang, may naghahabol sa'yo na tao. Yan guys, ang ibig kong sabihin, may naghahabol sa'yo ha. Kumbaga nanganganib ang buhay mo. Kailangan mo ng saklolo, ang orasyon na to ay magagamit mo. Saan pa? Sa mga ganyan na mga, minsan kasi guys, nakakapanood ako yung mga, ano guys, eh, kumbaga yung mga babae na agrabyado. Yan guys, ang ibig kong sabihin, agrabyado, alam na natin yun, hindi ko na babanggitin dito kung ano yun. Yung talagang nanganganib ang buhay nila at kailangan nila ng saklolo guys. Ang orasyon na to guys, talagang napakaganda nito, hindi lang pambabae, pati panlalaki guys. Basta kailangan nyo ng tulong or saklolo. Dahil guys, ang orasyon na to guys ay may gabay siya. Yan ang sinasabi ko sa inyo na lahat ng mga orasyon ay may abyan or gabay. Yan guys ang ibig kong sabihin kasi ang isang orasyon, hindi natin yan mapapagana basta-basta kapag, kumbaga, pero kapag gumana na yan guys, ay may gabay na yan. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kumbaga, ang gabay na guys dyan, ang nagpoproteksyon sa'yo, ang nagtatanggol sa'yo. Yan guys, kunyari lang ha, kunyari lang nasa panganib ka. Kahit na anong panganib yan guys, kunyari hinahabol ka ng mga lalaki at may gustong gagawin sa'yo na hindi maganda. Ha, kahit na ano pa yan guys, mapalalaki man yan o babae, kapag kailangan nyo ng saklolo, banggitin nyo lang ang orasyon na yan. Ang orasyon na yan guys ay hindi kikilos. Kumbaga ang gabay <laughs> dyan guys, ang gagalaw para sa atin. Yan guys ang ibig kong sabihin. Marami ang mga nangyayari na ganyan guys na para bang kumbaga hinahabol ka, bigla kang nagbanggit ng orasyon, para bang ano guys, eh, kumbaga para bang yung mga naghahabol sa atin or kung sino man yung kinatatakutan natin guys, ay bigla na lang sila nakakakita ng kakaiba. Halimbawa, kunyari bigla sila may makikita na para bang may lalaki na magtatanggol sa'yo or babae, para bang yung mga kakaiba na kababalaghan na ang magpapakita sa kanila para sila ay lumayo sa'yo. Kaya yan guys, kumbaga ito guys ay orasyon guys para sa saklolo. Kumbaga masasakluluhan ka ng gabay ng orasyon na to. Yun guys ang ibig kong sabihin ha. Pero guys, kailangan guys, lagi ko sinasabi sa inyo ha. Lagi ko sinasabi sa inyo, napakaganda guys ng magdebosyon Poder Pundo. Ha, debosyon Poder Pundo, napakaganda. Napakadali lang yan guys, nandyan sa, sa YouTube ko guys ha. Ipindutin nyo lang guys, Askim Devotion Poder Pundo, lalabas dyan guys yung pagturo ko kung paano magdebosyon. Yan guys. Kailangan naman guys, pag magdebosyon kayo, tao sa puso guys ha. Kasi kumbaga lahat ng bagay ay ihihingi nyo yan guys kay God. Nang kumbaga ihingi kayo ng permiso mula sa Kanya para ikaw ay makapagpagana ng orasyon or patnubayan ka niya para makapagpagana ka ng mga orasyon na yan. Yan guys ang ibig kong sabihin ha. Yan, kumbaga napakaganda. Hindi lang pamproteksyon guys yung mapapaganan mo, mapapagana mo kapag ikaw ay nagdebosyon Poder Pundo ng tao sa puso. Hindi lang proteksyon, pampaswerte, yung mga upload ko dyan ng mga orasyon na mga pampaswerte na mga ginagawa ko. Yan guys, lahat ay mapagpagana nyo, pati mga gayuma na yan or paamo, pa ano, lahat yan guys na mga orasyon. Napakaganda guys ng pagdedebosyon Poder Pundo ha. Yan guys ang sinasabi ko sa inyo, basta pagdating sa pagdedebosyon Poder Pundo, laban lang kayo. Kumbaga lakasan nyo ang loob nyo. Kasi ganun ang ginawa ko guys nung ako ay nagdebosyon Poder Pundo. Yan guys ha. Tapos ngayon guys, yan ha, nag-ano na ako sa debosyon Poder Pundo. Halimbawa lang, kunyari lang guys, ay ah, hinahabol ka, hinahabol ka ng tao na yan. Kunyari lang, babae ka tapos hinahabol ka ng mga lalaki na yan at may gagawin sa yung hindi maganda. Ano ang gagawin mo? Banggitin mo lang ang orasyon na to. Yan guys, sa banggitin mo lang ang orasyon na to. Kaya, kumbaga napakadali lang guys magbanggit ng orasyon kapag mamemorize mo na yan, pasok na yan sa katawan mo. Kumbaga naka, nakabaon na yan sa katawan mo. Para bang nandyan na sa katawan mo yan, hindi na maaalis. Yan guys, kapag memorize mo na ang orasyon na yan. Yan guys ang ibig kong sabihin. Ha. Tapos ngayon guys, ha, mamaya ko banggitin ha, sa mga lalaki naman guys, na para bang may kinatatakutan kayo guys, ha, halimbawa may kinatatakutan kayo, kailangan nyo ng tulong, yan guys ang ibig kong sabihin, banggitin nyo lang din guys ang orasyon na yan. Banggitin nyo guys ng kahit tatlong bisis or limang bisis ha. Banggitin nyo kasi pag nanganganib na guys, madali lang naman magbanggit ng orasyon na yan eh. Maiksi lang yan, kumbaga napakadali guys magbanggit ng orasyon.
Kahit tatlong beses, pag kaya nyo ang lima, okay lang, limang beses. Tapos ngayon guys, ito guys ay iiihip nyo sa katawan nyo, ha. Ihipan nyo ang katawan nyo ng tatlong beses. Yan guys ang ibig kong sabihin. Pakabanggit nyo ng orasyon na yan. Tandaan guys, ang orasyon na to ay magagamit nyo sa lahat ng panganib. Kailangan nyo ng saklolo, kailangan nyo ng tulong. Yan guys, yung bang mga gawa ng tao na mga kapwa natin mismo ang may gawa. Ang orasyon na to guys ay ma, ah, kumbaga, ma, ah, napakaganda ng orasyon na to ha. Kasi hindi lang guys sa mga ano guys eh, kumbaga hindi lang sa mga masamang elemento, masamang espiritu, masamang kung ano-ano mga ano mga elemento dyan na masasama, masamang espiritu. Hindi lang yan guys ang nakakagawa ng masama sa atin guys ha, yung mga iba kasi. Kasi pagdating guys sa spiritual, may mabubuti at may mababait. Kagaya ng duwende. May mabait na duwende at may masama. May engkanto na mabait, may masama na engkanto. Yan guys, mga elemento na masama, may mabuting elemento. Yan guys, ang ibig kong sabihin, kagaya din ng tao guys na kumbaga ganyan guys, minsan sila din ang gagawa ng kasamaan sa atin. Ha? Kaya ang orasyon na to guys ay napakaganda or napakaganda, napamproteksyon sa mga tao na yan guys na masasama ang loob. Yan guys, napakaganda. Talagang may magpapakita dyan sa kanila guys na hindi maganda, nakatatakutan talaga nila. Kaya imbes na matutuloy yung gagawin nila sa'yo, ha, kapag nabanggit mo ang orasyon na yan, tatakbo yan. Imbes na sila ay lalap, lalapitan ka para gawan ka ng hindi maganda guys, yan guys ay magtatakbuhan dahil ang gabay ng orasyon na yan, yan ang magpuproteksyon sa'yo. Yan guys ang ibig kong sabihin ha. Kumbaga napaka, napakaganda. Tapos ngayon guys ha, uh, kunyari lang, kasi ako guys, ugali ko guys na magdasal ng isang Our Father, isang Hail Mary, isang Apostles' Creed ha, bago matulog at pagising sa umaga. Napaka-importante niyan guys, lalo na kapag nakapag-devotion po pundo ka. Ako pagising ko sa umaga talagang nagdarasal ako, paggabi bago matulog nagde-devotion ako. Pagising sa umaga nagde-devotion po pundo ako. Napakasimpleng dasal guys niyan ha. Kumbaga para yan kay God, para maging magaan din guys ang pasok ng blessing sa atin. Yan guys ang ibig kong sabihin ha. Tapos ngayon, kunyari nakadasal ka ng umaga, yan guys, tapos may pupuntahan ka. Tapos ngayon biglang na umano yung ano, kunyari lang nanganganib ang buhay mo kasi hindi natin masabi guys sa paglabas natin. Minsan nandiyan ang kapahamakan, minsan nandiyan sa loob ng bahay, min minsan mapapahamak ka pa. Yan guys, kasi minsan pumapasok yung mga tao na yan na masasama ang loob. Yan guys ang ibig kong sabihin ha. Tapos ngayon, banggitin nyo ang orasyon na to. Basta kailangan nakapag-devotion po pundo kayo, lalo na pag umaga ha. Kailangan magdasal kayo pagising sa umaga para kumbaga anytime ha, na magbanggit kayo ng orasyon ay mapagana nyo ito. Dahil kumbaga umaga pa lang bago kayo lumabas ng bahay ay nag-ano na kayo, kumbaga na nakapagdasal na kayo. Yan guys, ng isang Our Father, isang Hail Mary, isang Apostles' Creed.
Tapos biglang manganganib ang buhay nyo, kailangan nyo ng saklolo, banggitin nyo lang ang orasyon na to. Orasyon na to. Aram, Akdam, A- Akasadam, Rex, Omnipotente, Makmam, Makmamitam, Adunay, Angel de la Guardia Salvame. Banggitin nyo yan guys ng Aram, Akdam, Akasadam, Rex, Omnipotente, Makmamitam, Adunay, Angel de la Guardia, Salvame. Banggitin nyo ng tatlong beses guys. Aram, Akdam, Akasadam, Rex, Omnipotente, Makmamitam, Adunay, Angel de la Guardia, Salvame. Yan guys, babanggitin nyo yan guys. Pakabanggit nyo yan guys, ay ihipan nyo yung dibdib nyo ng tatlong beses. Tatlong beses yumuko na kayo, ihipan nyo yung dibdib nyo ng tatlong beses. Yan lang guys ha. Tapos banggitin nyo yung Nignime Jesus, Nignime Jesus, Nignime Jesus, kahit sa isip na lang guys ha. Nignime Jesus tatlong beses. Tapos Sator Aripotinit Opera Rotas, Sator Aripotinit Opera Rotas, Sator Aripotinit Opera Rotas. Kumbaga napakadaling banggitin ha. Yan guys, kumbaga, tapos ngayon guys ha, ilalagay ko yan sa description, pindutin nyo lang yung title, ha, lalabas yan sa description, makikita nyo yan guys ha. Yan lang guys, thank you guys, thank you sa mga subscribers ko, I love you all, bye.